musika. Habang tayo'y naglalakbay sa buhay, natural na nagiging mas mapili tayo sa mga relasyong pinapahalagahan natin at sa mga kapaligirang pinapasukan natin, lalo na sa ating mga huling taon. Ang pangangailangan para sa kapayapaan, respeto at makabuluhang pakikisalamuha ay mas nagiging mahalaga kaysa sa dami ng ating mga social interactions. Ang mga relasyon, lalo na sa mga kapitbahay at pamilya, ay may malaking papel sa ating pang-araw-araw na buhay. Maaari silang maging pinagmumula ng ginhawa at kasiyahan, ngunit maaari rin silang maging sanhi ng stress at pagod kung hindi balanse at nakakapagpalusog. Para sa mga matatanda, ang pagpapanatili ng balanseng ito ay lalong mahalaga, kasabay ng edad ang karunungan, ngunit may mas malalim ding pangangailangan para sa katahimikan. Kung ikaw ay nasa gintong edad na 55 hanggang, mas mahalaga ngayon na maingat mong piliin ang mga taong kasama mo, ang mga taong pinapapasok mo sa iyong buhay at ang mga dapat mong panatilihing may respetong distansya. Narito ang gabay sa mga uri ng kapitbahay at kamag-anak na maaaring gusto mong iwasan upang mapanatili ang iyong kapayapaan at masiyahan sa isang mas tahimik na buhay. Okay, simulan na natin. Unang bahagi, tatlong uri ng kapitbahay na dapat iwasan. Habang tayo'y tumatanda, ang ating tahanan ay hindi lamang isang lugar na tinitirhan, ito ay nagiging ating santuario. Pagkatapos ng mga taon ng pagtatrabaho, pagpapalaki ng pamilya at pagharap sa mga pagsubok ng buhay, ang pagnanais para sa isang payapa, ligtas at tahimik na kapaligiran ay nagiging pangunahing prioridad. Gayunpaman ang mga relasyon natin sa ating mga kapitbahay, lalo na ang mga pakikisama sa kanila, ay maaaring malaki ang epekto sa katahimikan na pinapangalagaan natin. Habang ang ilang kapitbahay ay nagdudulot ng ginhawa at pakikipagkaibigan, ang iba naman ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang stress, makagambala sa ating mga gawain, o lumikha ng mga away na sumisira sa kapayapaang mahalaga sa atin. Para sa mga matatanda, lalo na ang mga edad 55 pataas, ang pagkilala at pamamahala sa mga mahirap na relasyon ay isang mahalagang bahagi ng pagprotekta sa sariling kabutihan. Narito ang tatlong uri ng kapitbahay na maaaring hindi sinasadyang o sinasadya pang magdulot ng gulo kasama ang mga paraan upang pamahalaan ang mga relasyong ito upang maprotektahan ang iyong espasyo at mapanatili ang harmoniya. Una, ang pakialamerong chismosa o chismoso. Ang unang uri ng kapitbahay na dapat mong bantayan ay ang pakialamerong chismoso. Ang kapitbahay na ito ay lampas sa simpleng pagiging mausisa. Sila'y nakikialam sa buhay ng iba ng walang tigil at kung minsan ay walang respeto sa privacy. Maaari silang magtanong tungkol sa iyong pamilya, kalusugan, pinansyal o kahit mga gawi sa paraang pakiramdam mo ay panghihimasok. Ang mas nakakabahala sa kanila ay hindi lamang ang pagiging osisero kundi ang hilig nilang ikalat ang impormasyon na kadalasang pinalalabis o binabaluktot sa buong lugar.
Maaari itong magdulot ng hindi pagkakaunawaan, hindi kanais-nais na atensyon o away sa komunidad. Ano ang epekto sa iyong privacy at kapayapaan? Ang privacy ay isang mahalagang halaga lalo na habang tayo'y tumatanda at nagnanais ng isang ligtas at payapang kapaligiran. Yung paalois na panghihimasok ng isang sismoso ay maaaring makagambala sa kapayapaang ito na nagpaparamdam na kahit ang simpleng pangaraw-araw na gawain ay tila pinagmamasdan. Ang ganitong kapitbahay ay maaaring laging nakabantay sa iyong bakuran, bigla-biglang dumadalaw o madalas magtanong na parang walang mali siya, ngunit talagang para lang makakuha ng personal na impormasyon. Maaari rin nilang bantayan ang mga bisita mo, mag-usisa tungkol sa mga family gathering, o magkomento sa mga pagbabago sa iyong bahay. Sa paglipas ng panahon, ang kanilang invasive na ugali ay maaring magparamdam sao na hindi ka ligtas sa sarili mong tahanan, lalo na't alam mong anumang detalye na ibinahagi mo ay maaring maging chismis. Pilosopiya ng distansya at hangganan. Ang pakikitungo sa isang chismoso ay nangangailangan ng balanse ng pagiging magalang at matatag simulan sa paglilimita sa impormasyong ibinabahagi mo. Manatili sa mga ligtas at neutral na paksa tulad ng panahon, mga lokal na pangyayari o mga alalahanin sa komunidad. Kung sila'y nagtatanong ng mas personal, subukang magbigay ng malabong sagot o dahan-dahang ibahin ang usapan. Bukod dito, magtakda rin ng pisikal na hangganan. Kung madalas silang dumating ng hindi inaabisuhan, ipaalam ng mahinahon na mahalaga sa iyo ang privacy sa pamamagitan ng pag-excuse ng maayos. Manatiling friendly ngunit firm at iparating na hindi nababago ang iyong mga hangganan. Sa paglipas ng panahon, maaaring maintindihan ng tsismoso na hindi bukas ang iyong buhay para pag-usapan. At sa gayon ay lilipat na lang sila ng atensyon sa iba. Tandaan, ang pagprotekta sa iyong kapayapaan ay hindi nangangahulugan ng pag-iwas sa lahat. Nangangahulugan lamang ito ng pagpili kung ano at kailan mo ibabahagi ang iyong buhay. Pangalawa, ang makasariling kapitbahay. Ang susunod ay ang makasariling kapitbahay. Isang uri ng tao na nakikita ang relasyon batay lamang sa personal na interes. Sa simula, maaaring mukhang mabait at palakaibigan ang kapitbahay na ito na nagpapakita ng init at pagiging sociable. Subalit habang lumilipas ang panahon, magiging malinaw na ang kanilang pagiging friendly ay may kondisyon at pangunahing dahilan ay kung ano ang makukuha nila sa'yo. Ang makasariling kapitbahay ay madalas humingi ng pabor mula sa pagpulot ng kanilang maale, pagdidilig ng halaman hanggang sa pagbabantay ng kanilang ari-arian. Ngunit bihirang magbigay ng kapalit. Maaring maliit lang ang mga hiling sa una, ngunit maaaring lumaki ito habang tumatagal na magpaparamdam sa'yo na ginagamit ka or minamanipula. Ano ang epekto sa iyong enerhiya at kabutihan? Ang pagiging mabuting kapitbahay ay nangangahulugan ng pagtulong sa iba. Ngunit, Kapag ang relasyon ay naging isang direksyon lamang, maaari itong makadama ng pagod. Ang patuloy na pagbibigay ng paling kapalit ay maaari makapagod sa iyo, emotional man o pisikal. Maaari mong mapansin na ikaw ang laging umasa kanilang pangangailangan, ngunit bihira silang magbalik ng parehong konsiderasyon. Maaari itong magdulot ng sama ng loob o inis, lalo na kung mahalaga sa iyo ang patas at respetuhang relasyon. Para sa mga nakatanda na may limitadong enerhiya o may sariling mga responsibilidad, ang dagdag na pasanin ng pagtulong sa makasariling kapitbahay ay maaaring maging mabigat. Pilosopiya ng pagkakapantay-pantay at pagiging assertive. Upang maayos ang pakikisama sa isang makasariling kapitbahay, mahalaga ang pagtatakda ng malinaw na hangganan at pamamahala sa mga inaasahan. Kung napapansin mong lalapit lang sila kapag may kailangan, subukang huwag agad magpaabot ng tuloy-tuloy na tulong. Maaari mong tanggihan ng magalang kapag sobra na ang kanilang mga hiling at hindi mo kailangang magpaliwanag ng detalyado. Tandaan, ang iyong kabutihan ay hindi dapat inaabuso at hindi ito obligasyon. Ang pagpapahayag ng iyong hangganan ay maaaring kasing simple ng pagsasabing, "Hindi ako available para tumulong ngayon," o pagmumungkahin ng ibang solusyon na hindi nangangailangan ng iyong direktang tulong. Sa pagtatakdaan ng mga limitasyong ito, mapapanatili mo ang iyong enerhiya para sa mga relasyong may mutual na suporta at respeto. Maaaring mapagtanto ng makasariling kapitbahay na hindi automatic ang oo sa kanilang mga hiling at magsisimula silang magbalik ng pabor o humanap ng tulong sa iba. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa'yo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at ayaw ng bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa ngayon. Magpatuloy tayo. Pangatlo, ang nakakaabala ng kapitbahay. Ang ikatlong uri ng kapitbahay na dapat mong bigyang pansin ay ang nakakaabala. Maaaring may mga ugali o lifestyle ang taong ito na hindi sinasadyang o kung minsan ay sadyang nakakaapekto sa katahimikan at kaayusan ng inyong lugar. Maaari siyang isang taong madalas magpa-party sa gabi, malakas magpatugtog ng musika, o pabaya sa pag-aayos ng kanyang property na nakakaapekto sa itsura ng buong komunidad. Bukod pa rito, may ilang nakakaabala na kapitbahay na hindi nag-aalaga sa mga shared spaces, nagtatapon ng basura, humaharang sa daanan o nakikibahagi pa sa mga gawaing nagdudulot ng pangamba sa kaligtasan. Ang kanilang mga ginagawa ay maaaring makasira sa harmonya ng inyong lugar na hindi lang ikaw ang naaapektuhan, kundi pati na rin ang buong komunidad. Ano ang Epekto sa iyong katahimikan at kalusugan. Ang ingay at kaguluhan ay maaaring magdulot ng malaking pinsala sa iyong mental at physical na kalusugan, lalo na sa mga taong naghahangad ng tahimik na tirahan. Ang paulit-ulit na pagkagambala ay maaaring magdulot ng stress, makasira sa tulog mo at makabawas sa iyong pakiramdam ng seguridad sa sarili mong tahanan. Isipin mo na lang na nag-e-enjoy ka sa pagbabasa ng bigla kang maistorbo ng malakas na musika or pag-uwi mo galing sa trabaho ay makikita mong puno ng kalat ang inyong shared lawn. Sa paglipas ng panahon, ang mga ganitong pangyayari ay maaaring magpahirap sa iyo para ma-relax kahit nasa loob ka ng sarili mong bahay. Para sa mga matatanda na mas pinahahalagahan ang katahimikan, ang stress na dulot ng isang nakakaabala na kapitbahay ay maaaring magdulot ng anxiety o galit na nakakaapekto sa ginhawa ng pang-araw-araw na buhay. Ang diskarteng diplomatic at pagkontrol sa sitwasyon. Ang pakikitungo sa isang nakakaabala na kapitbahay ay madalas nangangailangan ng diplomatic approach, lalo na kung gusto mong maayos ang problema ng hindi nagdudulot ng tensyon. Simulan mo sa pagharap sa isyu ng mahinahon at hindi agresibo. Ipahayag mo ang iyong mga hinaing na may respeto na nakatuon sa kung paano naaapektuhan ang buong komunidad sa halip na personal na atake. Halimbawa, maaari mong sabihin, "Gusto ko lang pong sabihin na yung malakas na musika sa gabi, kung minsan ay nakakaabala sa tulog ko o mahalaga po sa ating lahat ang communal area. Kaya mas maganda kung sama-sama nating panatilihing malinis." Minsan hindi nila alam ang epekto ng kanilang mga ginagawa, kaya maaaring handa silang magbago. Kung hindi pa rin umayos ang sitwasyon matapos ang maayos na usapan, maaari kang humingi ng tulong sa Homeowners Association o sa property manager. Sa mga sitwasyong walang pagbabago, humanap ng mga paraan para protektahan ang iyong katahimikan. Maaaring makatulong ang simpleng mga adjustment tulad ng soundproofing sa mga bintana, paggawa ng relaxing indoor retreat o pagpaplano ng mga tahimik na lakad. Higit sa lahat, tandaan mo na habang hindi mo makokontrol ang mga ginagawa ng iyong kapitbahay, kontrolado mo ang iyong kapaligiran at kung paano mo ito haharapin. Ang iyong tahanan ay dapat na santuwaryo at nararapat lamang na gawin mo ang lahat para mapanatili itong komportable at payapa. Pangalawang bahagi, tatlong uri ng kamag-anak na dapat mong paglayuan. Ang mga relasyon sa pamilya ay kadalasan ang pinakamahalaga at may pinakamalaking epekto sa ating buhay. Ngunit hindi lahat ng ito ay nagdudulot ng init at koneksyong ating inaasam. May ilang kamag-anak sa kabila ng malalim na pinagsamahan at kasaysayan na maaaring makagambala sa ating kapayapaan, magbigay ng labis na pabigat sa ating mga kayamanan, o mag-iwan sa atin ng pakiramdam na ubos na ang ating emosyon. Habang tayo ay tumatanda, mas mahalaga ang paglinang ng isang malusog na kapaligiran sa pamilya.
Ito ang panahon upang maingat na suriin kung aling mga relasyon ang nagpapayaman sa atin at kung alin ang nangangailangan ng distansya para sa ikabubuti ng ating kalusugan. Narito ang tatlong uri ng kamag-anak na maaaring kailangan mong layuan ng may pag-iingat kasama ang mga insight kung paano harapin ang mga relasyong ito ng may respeto sa sarili at panloob na kapayapaan. Una, ang utanggero o utanggera na hindi nagbabayad. Ang mga transaksyong pinansyal sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya ay maaaring maging mahirap dahil nauugnay ito sa mga inaasahan ng tiwala at suporta. Subalit may ilang kamag-anak na inaabuso ang tiwalang ito, humiram ng pera ng walang tunay na intensyong magbayad o walang pagpapahalaga sa tulong na ibinigay. Maaari nilang gamitin ang relasyon bilang dahilan para hindi magbayad. Alam na ang pamilya ay madalas nag-aatubiling maningil. Ito ay maaaring magdulot ng stress at tensyon, lalo na sa mga matatanda na maingat sa kanilang pinansyal na kalagayan at maaaring umaasa lamang sa fixed income. Ano ang epekto sa iyong tiwala at pinansyal na seguridad? Ang pera ay isang sensitibong paksa sa anumang relasyon at kapag ito ay hiniram ngunit hindi binalik, maaaring masira kahit pa ang pinakamatibay na ugnayan. Ang utang hero utanggera na hindi nagbabayad ay maaaring magdulot sao ng pakiramdam na niloko o ginamit, lalo na kung ang utang ay binabalwala o palaging may dahilan. Para sa mga nasa retirement o umaasa sa ipon, bawat desisyon sa pera ay mahalaga at ang hindi pagbabayad ng utang ay maaaring makaapekto sa kanilang seguridad at kapayapaan ng isip. Ang psychological na epekto ng ganitong relasyon ay malaki rin dahil maaari kang magduda sa katapatan ng iyong kamag-anak. Pilosopiya ng hangganan sa pinansya at pag-iingat. Yung pagtatakda ng hangganan sa pera sa loob ng pamilya ay maaaring hindi komportable sa simula, ngunit ay kinakailangan para mapangalagaan ang relasyon at pinansyal na seguridad. Bago magpahiram ng pera sa isang kamag-anak, isipin muna ang kanilang nakaraan kung sila ba ay may history ng pagbabayad o hindi. Kung magpapahiram ka, gawin itong parang negosyo na may malinaw na kasunduan. Maaari ring makatulong ang pag-alok ng ibang paraan ng suporta na hindi direktang pinansyal tulad ng pagtulong sa kanila na makahanap ng trabaho o pagbibigay ng payo sa pagbabudget. Ang pagprotekta sa iyong pinansya ay pagpapakita ng respeto sa sarili at ipinapahiwatig din nito sa iba na ang iyong kabaitan ay may hangganan. Ang hindi pagpapahiram ng pera ay hindi nangangahulugang wala kang pakialam. Ipinapakita lamang nito na mas pinahahalagahan mo ang kalusugan ng relasyon kaysa sa mga komplikasyong dulot ng pera. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sao ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. And kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang pinabong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa'yo.
Ngayon, magpatuloy tayo. Pangalawa, ang makasariling kamag-anak. May mga kamag-anak na tila itinuturing ang pamilya bilang tagapakinig o mapagkukunan para sa kanilang pansariling pangangailangan at mga hangarin. Ang mga makasariling individual na ito ay kadalasang walang empatiya at itinuturing ang pamilya bilang paraan upang matupad ang kanilang mga layunin. Lumalapit lamang kapag kailangan nila ng suporta ngunit bihirang magbigay ng kapalit. Ang kanilang mga usapan ay madalas na puno ng kanilang sariling interes, mga problema o reklamo na walang pagtingin sa pangangailangan o kapakanan ng iba. Para sa mga nakatatanda na naghahanap ng balanse at magalang na relasyon, ang makasariling kamag-anak ay maaaring maging sanhi ng pagkabigo at pagod sa emosyon. Ano ang epekto sa iyong emosyonal na lakas at kalusugang pangkaisipan? Ang pagiging laging suporta sa isang makasariling kamag-anak ay maaaring makapagpababa ng iyong emosyonal na lakas sa paglipas ng panahon, lalo na kung hindi nila ito binibigyan ng kapalit. Ang pakikipag-ugnayan sa kanila ay madalas na parang isang panig lamang na nagpaparamdam sa iyo ng pagod, imbes na pagpapalakas ng loob. Maaaring inaasahan nilang palagi mong sila'y pakinggan o tulungan ng hindi isinasaalang-alang ang iyong sariling pangangailangan. Para sa isang taong naghahanap ng kapayapaan at katahimikan, ang ugali ng isang makasariling kamag-anak ay maaaring bading nakakainis na naglalagay sa iyo sa posisyon ng palaging nagbibigay ng walang natatanggap. Filosofiya ng paggalang sa sarili at pagtutulungan. Ang paggalang sa sarili ay mahalaga sa pakikitungo sa mga makasariling kamag-anak. Tanggapin na ang malusog na relasyon sa pamilya ay nangangailangan ng balanse at pagmamalasakit sa isa't isa. Magtakda ng mga hangganan sa iyong kakayahan na makinig o tumulong at huwag magatubiling. Ipahayag ang iyong sariling pangangailangan o limitasyon. Minsan ang isang mahinahon ngunit direktang pag-uusap ay maaaring magbukas ng kanilang mga mata sa kanilang ugali at tulungan silang maunawaan ang kahalagahan ng pagiging considerate. Kung ayaw nilang kilalanin o baguhin ang kanilang ugali, maaaring oras na upang bawasan ang pakikipag-ugnayan para protektahan ang iyong sariling kapakanan. Ang paglayo sa isang makasariling kamag-anak ay hindi pagtanggi sa pamilya. Ito ay isang pagpili na ituon ang iyong sarili sa mga relasyong nagbibigay ng halaga at respeto sa iyong buhay. Ang pagbibigay prioridad sa iyong kapayapaan ng isip ay magbibigay daan sao na ililaan ang iyong lakas sa mga ugnayang nagdudulot ng kasiyahan at balanse na ginagawang makabuluhan ang bawat pakikipag-ugnayan. Pangatlo, ang tamad at palasa sa pamilya. Ang pamilya ay madalas nagtutulungan sa mga pagsubok, ngunit may mga kamag-anak na umaasa ng walang katapusan sa pamilya at hindi nagsisikap na maging independyente. Ang isang tamad at palasamasang kamag-anak ay maaaring walang motibasyon na baguhin ang kanilang sitwasyon.
Maging ito man ay paghahanap ng trabaho, pag-ayos ng pinansyal na buhay o pamamahalaan ng kanilang personal na buhay. Ang kanilang pag-asa sa iba ay madalas na nagdudulot ng pagsandig sa ibang miyembro ng pamilya kung minsan ay inaabuso ang kabaitan ng mga mas matatag sa buhay. Bagamat maaaring totoo ang kanilang pangangailangan, ang kanilang pagiging palasamasa ay maaaring maging bisyo at magiging pabigat sa ibang kamag-anak, lalo na sa mga mapagmalasakit at palaging handang tumulong. Ano epekto sa iyong pinansyal at emosyonal na kalagayan? Ang patuloy na pagtulong sa isang palasamasang kamag-anak ay maaaring makasira ng iyong pinansyal na kalagayan at emosyonal na lakas. Kung palagi kang nagbibigay ng pera, sumasagot sa kanilang mga gastos o nagpapatira sa kanila sa iyong bahay, maaaring mapansin mong unti-unting nauubos ang iyong mga kayamanan at ginhawa. Maaari ka ring magkaroon ng hinanakit kung ang kamag-anak na ito ay walang pagbabago at nakukontento na lamang sa suporta ng pamilya. Para sa mga nagplano na ng kanilang retirement o mas tahimik na pamumuhay, ang pangangailangan ng isang palasamasang kamag-anak ay maaaring makagambala sa mga planong ito at magdulot ng hindi inaasahang stress. Pilosopiya ng pagtulong sa sarili at malusog na hangganan. Ang paghikayat sa kanila na maging independyente ay isa sa pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa isang palasamasang kamag-anak. Bagamat maaaring mabuti ang intensyon ng patuloy na pagtulong sa katagalan, ang pagiging dependent nila ay makakasagabal sa kanilang potensyal. Kapag humaharap sa isang tamad o palasamasang kamag-anak, magtakda ng malinaw na limitasyon sa tulong na ibinibigay mo. Ipaliwanag na handa kang tumulong sa panahon ng pangangailangan. Ngunit inaasahan mo rin na sila'y magsikap para sa kanilang sariling ikabubuti. Tulong sa paghahanap ng trabaho o suporta sa pag-access sa mga programa ng komunidad. Ngunit ipaalam na ang iyong tulong ay pansamantala lamang. Ang pagtulong sa kanila na maging mas responsable ay magbibigay sa kanila ng tiwala sa sarili at mapoprotektahan din ang iyong sariling kayamanan at kapayapaan ng isip. Sa pagtatakda ng mga hangganan, magagawa mong ituon ang iyong sarili sa isang balanse at makabuluhang buhay na alam mong nakatulong ka ng hindi nagpalala ng kanilang pagiging dependent. Sa pagwawakas, ang pamumuhay ng maayos at mapayapa kasama ang iyong mga kapitbahay ay isang sining at praktikal na gawain lalo na sa ating mga huling taon kung saan ang kapayapaan, katahimikan at kagalingang emosyonal ang pangunahing prioridad. Ang pagpili ng mga pakikisalamuha, pagtatakda ng mga hangganan at paglikha ng mga ligtas, at tahimik na espasyo sa iyong tahanan ay mahahalagang hakbang upang mapanatili ang balanse sa buhay na nararapat sa iyo. Tandaan na habang ang dinamika sa inyong lugar ay maaaring magbago-bago, ang iyong dedikasyon sa pangangalaga ng sarili ay dapat manatiling matatag. Ang layunin ay hindi upang putulin ang mga ugnayan kundi upang Hubugin ang mga ito ng maingat. Tinitiyak na ang iyong kapaligiran ay manatiling kanlungan ng kapayapaan. Sa huli, ang paglikha ng isang mapayapang buhay ay tungkol sa pagkilala sa iyong mga pangangailangan. Matalinong pagpili at pagbibigay sa sarili ng kalayaang matagpuan ang kasiyahan at kaganapan sa ligtas na espasyo ng iyong tahanan. Ang mga araling ito ay inilaan upang magbigay inspirasyon sa iyo na mabuhay ng buo at totoo. Ngayon, nais kong marinig mula sa inyo. Maglaan ng sandali upang magmuni-muni at ibahagi ang isang bagay na iyong natutunan at balak sa buhay. Samahan natin ang isa't isa sa pagyakap sa mga katotohanang ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa'yo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na